Samantala, suportado naman ng Philippine Coast Guard o P C G ang pagtindig ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo sa karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Sa harap ng foreign representative sa Germany, iginiit ni Manalo na ang China ang nagpapalala sa tensyon sa pinag-aagawang teritoryo. Narito ang ulat ni Kyle Bulyas.
Nagkaroon ng debate sa pagitan ng kinatawan ng Pilipinas sa China sa Munich Security Conference sa bansang Germany. Sa roundtable discussion ng Making Waves: Maritime Tensions in the Indo-Pacific, iginiit ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo ang karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ayon kay Manalo, sumusunod lang tayo sa umiiral na batas na itinakda ng United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS kung saan lumagda rin ang China. Nagdudulot lamang aniya ng tensyon kung patuloy na paiiralin ng China ang kanilang domestic law sa teritoryong sakop ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Pinatutungkulan dito ni Manalo ang tinatawag ng China na nine dash line. Kinwestiyon naman ni Chinese Vice Foreign Minister Fu Ying ang pag-okupa ng Pilipinas sa Ayungin Shoal at Escoda Shoal, bagay na paglabag umano sa Declaration on the Conduct of Parties in the South China Sea. Bukod pa umano ito sa panghimasok ng United States sa territorial dispute sa pagitan ng China at Pilipinas. Samantala, nagpahayag naman ng suporta kay Manalo ang Philippine Coast Guard sa pagtatanggol nito sa teritoryo ng bansa.
I really support that and uh, I recognize, no, the efforts of our diplomats, of course, uh, uh, led by uh, Secretary Manalo, in carrying out diplomatic actions that will uh, at least um, de-escalate the tension mm. while at the same time is strengthening our position.
Sa panayam ng D Z R H News sa programang dos por dos, kinumpirma ni P C G spokesperson for the West Philippine Sea Commodore Jay Tarriela na marami pa ring barko ng China ang malayang nakakapaglayag sa iba't ibang bahagi ng West Philippine Sea. Tatlo rito ang kasalukuyang matatagpuan sa Bajo de Masinloc, kung saan isa rito ang kasalukuyang binubuntutan ng B R P Cabra. Para sa M B C T V Network News, ito si Kyle Bulyas ng D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.